Kung naghahanap ka ng isang non-stick pressure cooker, maaaring ito ang iyong hinahanap. Gustong-gusto ko ito dahil iba ito sa ibang pressure cooker na nakita ko dahil ang inner pot ng pressure cooker ay gawa sa aluminum alloy na natatakpan ng tatlong layer ng dekalidad na non-stick coating na tumutulong sa iyong linisin ang palayok ng mas madali. Lalo na salamat sa mataas na presyon sa loob, ang palayok ay nakakatulong sa pagluluto ng pagkain ng 50 hanggang 70% na mas mabilis kaysa sa maginoo na paraan ng pagluluto habang makabuluhang nagsisave ng dami ng enerhiya na ginamit. Pagpapanatiling buo ang mga sustansya, ang natatanging idinisenyong hawakan ay may matibay na sliding lock. Maaaring gamitin para sa gas stoves, electric stoves, at induction stoves. Talagang maginhawang magkaroon ng pressure cooker sa bahay dahil kahit anong balak mong lutuin ay maluto sa loob ng 10 minuto.